Bali, meron tayong bagong project na naman dito na pipinturahan mga Repa Pips. So bali, ang ginawa nila dito is pinalatero muna nila, pinapukpok muna nila yung mga yupi. Bali, ini-estimate ko pa kung gaano karami yung kakainin na materyales nito para masabi ko yung price dun sa may-ari. Kasi ang ginawa ko is kailangan na siyasatin ko muna o alamin ko muna kung gaano yung trabaho yung gagawin ko dito sa L three hundred na to para hindi ako malugi naman sa pagkasiningil ko na yung may-ari ng sasakyan. Tapos titignan nyo rin kung marami siyang masilyahan. O kapag kasi maraming masilyahan yung, ah, sasakyan mga Repa Pips is uubusin na yun yung oras nyo. Hindi lang yan gastos sa masilya kundi yung oras ang titira niya. So dito mga, mga Repa Pips, itong sa may bandang salamin is nangangalawang na yan. So kailangan niya na tatanggalin ko muna yung salamin yan. Tapos papakita natin sa may-ari kung kailangan siyang palatero pa bago natin yan umpisahan na pinturahan. So itong mga tapalodo sa loob is pinatanggal na ng may-ari kasi nangalawang yan is pinapalit na yan sa naglalatero. So bali hintayin ko pa yan na matapos. Bali ang kontrata kasi daw nito gusto nila is loob at saka labas ang i-sprayan natin. So bali maya-maya is bibigay ko yung estimate na kakaining materyales nitong sasakyan na to. So huwag kayo basta-basta mag-e-estimate o magbibigay ng, ah, presyo kapag ka tumanggap kayo ng mga trabahong pipinturahan kagaya nito, is dapat alamin niyo muna kung anong klase ng trabaho yung kukunin ninyo. Bali dito sa may pinto na to is lukot din yan mga Repa Pips, kailangan yan masilyahan. So hindi lang nahahagip ng ano natin ng camera natin, pero merong U P U P yan. So need natin yan na pantayin muna. So eh, dito pa, ayan o, may mga dent siya na ganyan. So kakain din ng oras yan mga Repaps. Tapos ang gagawin natin is babaklasin natin lahat yan. Ayan, tulad nito, nabaklas na natin. So need muna natin yan na linisin. Pagkatapos sasabunin natin yan ng mabuti. Lilihain natin ng, ah, one fifty grit na papel de liha para may gaspang siya, para kakapit yung ating primer dito mamaya pagka in-start na natin itong pinturahan. So bali nga pala yung pinaka-estimate quote ko dito na pinturang gagamitin natin is yung kanyang primer dito is kailangan ng halos isang galon mga Repaps, parang, um, five liters. Nasa five liters. Pagkatapos naman yung kanyang base coat na kulay puti na pinasangkap ko. Kasi hindi naman talaga yung puti is puti lang. So may iba-ibang, ah, nakikita nyo lang na puti pero may sangkap to mga Repaps. Kailangan tong ipamix sa paint center. So bali, uubos to ng isa't kalahating galon. So mga nasa six liters na base coat. Mas maganda kasi na sumusobra talaga dahil para pagka nagkamali ka is hindi mag-iba yung kulay nung pinipintura natin.
So marami pang ay re-repair dito mga Repa Pips. So yung sa mga nangalawang niya is kailangan maras converter yung mga may nangangalawang na parts. So balikan ninyo yung quotation ng kanyang pintura, primer at saka base color. So pagdating naman sa top coat clear is kailangan natin dyan, uubos to ng nasa apat na liter lang mga Repaps. Kung gusto mo nang makapal is, kung gaano karaming base coat mo is ganoon na rin karami yung top coat clear na gagamitin mo. So syempre hindi pa yan nagtatapos sa mga pintura lang mga Repaps. Bibili ka rin dyan ng masilya syempre tsaka mga papel de liha. So ang nagamit kong masilya dito is nasa mahigit dalawang litro. So bali yan yung estimate na kinain ng materyales itong ating sasakyan na ginagawa mga Repa Pips. So gumastos din tayo ng kulang-kulang ten K sa materyales. So kayo nang bahala kung magkanong labor ang idadagdag ninyo dito. Dahil pagka inumpisahan nyo na itong pinturahan, is aabot kayo dito oh, at least mga nasa three weeks. So ganun siya katagal gawin mga Repaps. Hindi mo siya makukuha ng isang lingguhan lang. So mabusisi kasi. Hindi siya basta pipinturahan lang. Marami kang ah, preparation na gagawin. So sana nakatulong na lang tong video kahit na hindi tayo ganun ka-professional. As at least meron kayong medyo nakakuha kayo ng idea o tips kahit papaano naman. Dahil hindi pa pala kasama dun yung mga masking tape tsaka dyaryo pa mga Repaps. So yung dyaryo natin dito is bumili lang ako ng nasa isang kilong dyaryo. Tapos yung masking tape is nakagamit din ako ng mga parang anim na masking tape na medya. So nasa ganun yung uh, masking tape at tsaka dyaryo na ginamit ko pa dito. So siyempre yung thinner is huwag natin kakalimutan yan. So nasa dalawat kalahating galon yung inubos na thinner na nakain itong sasakyan na to. So hindi pa kasama yung pambanlaw ng spray gun doon, tsaka pambanlaw ng kamay mo pagka maghuhugas ka ng kamay, tatanggalin mo yung pintura sa kamay mo, sa mga gamit mo, hindi pa kasama yun. Yung paglinis ng spray gun, hindi pa kasama yung thinner doon. So nasa ganyan lang yan mga Repaps. So mapapansin nyo pati yung mga gulong niya, yung mga mags niya is pinintura ko na rin. So nilibre ko na lang yun. Gumamit na lang ako dyan ng spray, spray can sa mga gulong.